Hello everyone! Good morning! Ayan, si Mommy Perly Vlogs ay magluluto lang ng spaghetti ngayon, pang-umagahan po ng aming mga workers sa aming church, Real Life Christian Community. Tapos na po akong mamalengke Saturday pa lang ng hapon. Medyo hindi po maganda yung pakiramdam ko, pero nang dahil sa Panginoon, nagpray ako sa Kanya, humingi ako sa Kanya ng kalakasan at ayan po, ako ay nakapamalengke at ako ay nakapag-prepare ng ating pang-spaghetti. Gabi pa lang guys ay hiniwa ko na yung aking mga panggisa-gisa para sa kinabukasan ay kunti na lang yung aking gagawin at ako ay <clears throat> kukunti yung lakas. At nagpakulo na nga tayo ng spaghetti guys. Pakulo-pakulo tayo ng pang-spaghetti natin dahil alam nyo naman ang pang-spaghetti ay medyo matrabaho dahil ako ay naglalagay dito guys ng carrots, isang pirasong carrots na malaki para pandagdag natin sa ating giniling kasi nga limited lang yung ating budget kaya kunti lang yung aking sahog na giniling. Pero carry naman ito guys kasi kailangan nating pasayahin yung ating mga workers, kailangan nating pasarapin yung ating spaghetti. Nagluto na rin ako ng dalawang pirasong itlog at ng chicken para po sa aming pastor at pastora dahil po hindi po sila pwedeng kumain ng spaghetti dahil sabi po nila ay sila daw ay nagbabawas ng timbang. At naglagay na rin tayo sa ating mga lagayan guys. 30 pieces po ito para po sa ating mga workers na naglilingkod sa Panginoon. 30 pieces po ito at may humihirit pa nga, ang sabi nga nila ay pwede ba daw mag-take to? Sabi ko ay pag may natira. <laughs> Pero wala po talaga natitira kasi ano po talaga to, sakto-sakto na lang. At minsan po talaga ay meron din namang natitira. Kaya lang, unahan na lang kung sino yung makakakita na may tira. <laughs> At ayan, habang ako ay nagpapakulo ng ating tomato sauce at nagluluto, ayan na, naglagay na ako sa ating mga lagayan. At ito ay, itong tomato sauce na niluluto ko guys, itong ating sauce na niluluto ay pasasarapin na natin. Siyempre, may mga nilagay na ako dito na pampalasa, ang patis, magic sarap, at ang beef ang nilagay ko guys, beef cubes, para balance yung ating giniling. At nilagyan ko din ito guys ng isang condense para ang sabi nga nila, 'di ba, ang spaghetti ng mga Pilipino ay matamis. Yung iba naman guys ay ayaw ng sobrang matamis, kaya balance lang ito. Ang sabi nga nila ay, "Sis, panalo yung spaghetti mo talaga." Sabi ko, "Oh, thank you naman." Siyempre guys, kahit naman tayo ay nandito lang sa bahay, kahit yung pagkain natin sa bahay, kailangan din natin yung pasarapin. May halo o walang halo. Kung talagang tayo ay deserve magluto ng masarap, kahit yan ay walang masyadong maraming halo. Kasi yung iba talaga sumasarap na lang dahil sa maraming inihahalo. Ako guys ay wala lang sibuyas, bawang. Wala, yun lang. Patis. <laughs> Paminta, o di ba? At ang bell pepper guys, hindi nawawala sa aking spaghetti ang bell pepper. Ayan guys, salamat sa inyong panonood ng aking video. Napakasimpleng video. Salamat po sa inyong mga pasikret-sikret dyan. Alam ko naman kung mga sino kayo. Thank you sa inyong lahat. <laughs> God bless all. Bye!